Oras tulog mo? Kumain ka na?
Di mo mabigyan ng agarang singsing. Ituro mo kung saan mo gusto dadalhin.
Maganda po yung sketchbook ko pag mukha niyo na po yung nandito.
Alam mo ba nakakainis ka? Sino bang nagsabi umalis ka?
Bisaya ng buko lubi.
Oo, oh, lubi.
Kiss ko, bi.
Kaya isang tawag mo lang ay nandyan agad ako. Kapag kailangan mo ko, nandyan agad ako.
Gusto ko sumama sa mga matatanda na. Sa mga twenty-five years old.
Kumusta? Kain na. Hello, magandang umaga.
Kay haba pa ng kalsada, dito na ba tayo?
Bye-bye.
Bye. Patay mo next.
Bye na, bye na.
Sa ngayon hayaan mo kong tagusin ang bagay na dati di ko kayang gawin.
Grabe ka naman, Nora.
What's up, you guys? It's me, Nora Tapsinnora Bahag with another video. So for today's video is mag-O-Ome T V tayo.
Hey, y'all, come look at this.
So unahan ko na kayo, hindi tayo magre-race for today kasi wala tayong race. <laughs> So, siguro next vlog na.
What?
So, ayan. Gusto ko lang mag, makipag-usap ngayon. Like, chill, usap-usap lang, friendly usap lang.
Got it, alright?
So, ang gagawin natin ngayon is maghahanap tayo ng kaibigan. Yeah, friend. Ganun. Malay mo, makahanap tayo ng kaibigan dito. So, without further ado, let's get into the video. Let's go! Slay!
Noy, gago vlogger? Saan to pwede manood? Ay, mapanood.
Alin ba?
Ito.
Ito?
Oo.
Ito?
Sa akin wala yung mali siya. Lumapit siya sa akin, mali siya.
Tingnan mo yung mata, oh.
Ano meron sa mata mo?
Kanina pa namumula.
Tingin. Namumula? Ganda-ganda ng mata mo yan. Tingnan mo yung mata ko.
Tensyon malabong makuha ng babaeng unang gabi lang nakita.
Nakakontacts ka ba?
Dami nagsasabi niyan. Hindi ako nakakontacts.
We?
Yeah, ganda ng, ganda ng mata ko na.
Gago nga. Tumit ba yan?
Ha?
<laughs>
Pero ang cute ng ano mo ah. Sa, eyeglasses? Ano tawag dyan?
Ito?
Oo. Pang ano yan, di ba?
Pang ano?
Pang rides?
Oo. Pang, alam mo yung ice skating?
Pang ice skating yan. Ay!
Oo.
Nasa ibang bansa ka, no?
Hindi, Pinas lang to.
Pinas lang ba yan? Parang kang nasa ibang bansa. Parang alam mo yung lamig na lamig ka.
May lagnat din ako. Taga saan ka?
Taga Laguna ako.
We? Saan sa Laguna?
Ay, taga Laguna ka?
Hindi.
Alam mo, kala mo talaga taga Laguna eh.
<laughs>
Santa Rosa ako.
Malapit ba yun sa Cavite?
Oo, Calabarzon lang yun eh. Ikaw, taga saan ka? Cavite?
Oo, oh, Imus.
Imus Cavite. Lapit-lapit lang natin.
Malapit lang ba yun?
Oo.
At di ko kilala si Tisha, mas lalo naman si Felicia.
Ano pangalan mo?
Kian.
Ki... Yan. Unique name ah. I like your name. Kian Ramos?
Ano? Hindi. Kian Balyais.
Bilyais?
Bal.
Balyais?
Oo.
Balyais ka?
Mm.
Balyais din ako eh. Nora Balyais.
Hindi nga.
Magiging Balyais.
Tigil mo yung paghihinala mo sa diskarte ko na masira.
May iMessage ka ba?
Ay, message. <laughs> Oh my God! Alam mo bang first time may nanghingi sa akin yan? Ay, message. Yung iba, Insta, Snapchat. Ngayon, iMessage. Ang unique mo talaga.
Sa...
Bakit iMessage?
Wala lang. Parang ang yaman mo kasi parang di ka gumagamit ng socks eh. Maliban lang sa ano mo, ginagawa mo.
Oh, really? Ganun pala yung mga mayayaman, yung hindi gumagana ng ano. So, ibig sabihin mayaman ka. Kasi gumagamit ka ng iMessage.
Hindi. Hindi. Wala.
Anyway, ilang taon ka na?
Magta twenty.
Masyado ka lang bata.
Bakit ilang taon na ba?
Secret. Wala na.
twenty-one? Hmm, twenty-three? Lulga, twenty-two?
Higher. <laughs>
twenty-five?
Magta twenty-six.
We?
Okay lang sa'yo? Charot.
Mahal, marami pa ang gustong tuparin. Di lang para sa akin, para sa'yo din.
Love you na kaagad.
Nag-i-school ka ba?
Ha?
Nag-i-school ka ba?
Nag-aaral ako?
Oo.
Tapos na ako mag-aaral.
Anong, gi- ano mo? Tawag na ito?
Course ko?
B Oo.
Tinapos ko? I T.
Oo. I T? Moron na yun, di ba?
Ay, tinadhana sa'yo.
Di mo mabigyan ng agarang singsing. Ituro mo kung saan mo gusto dadalhin.
Hindi, I T talaga ako.
Ganda mo yun, no?
Minsan may dapat
Ha?
Yeah.
unahin,
Ano na?
Yeah.
pera naman kukuhain, babe.
Ano?
Ang ganda mo. Yeah.
Sa akin wala yung mali siya. Lumapit siya sa akin, mali siya.
Natatawa ako pag sinasabihan mo ko ganyan.
Kanina pa kasi kita tinitignan.
Maganda ako?
Tensyon malabong makuha ng babaeng unang gabi lang nakita.
Uy, uy, sana all!
Ano height mo?
Five one. Ikaw?
five seven.
Matangkad ka pala, no? Malaki, malaki ka eh.
Tulong, maliit na sa lalaki.
Paano ka nagkasya sa puso?
Tang ina, di naubusan.
Hindi ko kilala si Tisha, mas lalo naman si Felicia.
May nangyayari na.
May message ka?
<laughs>
Gago ba kasi mas cheap?
Hindi ako nag-i-message.
Ano lang?
Oh, Facebook. Bye.
Wala, wala akong socks eh. Sige na.
<laughs> Sige na.
Gago!
<laughs> Gago. Hindi ko pa alam pangalan ko. Sige na.
Hindi ko kasi alam yung... Hindi alam yung...
Okay. Eto ang aking... Ano, oh. Sige na, bye-bye.
Ma- Magagalit ba mama mo pag inarbor muna kita?
Hindi naman.
Tigil mo yung paghihinala mo sa diskarte ko nakasira.
Ano, magagalit ba si Jessica Soho kapag mala... mala magagalit ba si Jessica Soho kapag di umano malakas ang tama ko sa'yo?
Mahal, marami pa akong gustong tuparin. Di lang para sa akin, para sa'yo din.
Tara na, tara na, tara na, tara na.
<laughs> Masyado ka nang masaya. Akala ko pa naman yung happiness nag-start sa letter H.
Tara na.
Sa'yo pala.
Puta. Ah, yan na siya.
Sa ngayon hayaan mo kong tagusin ang bagay na dati di ko kayang gawin.
Follow kita sa I G ah.
Follow mo ko sa I G. Akala mo ba i-message?
Oh. Ayaw mo dun eh.
<laughs> Sige na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye. <laughs> Bye tayo next.
Bye-bye na, bye-bye na.
Sa ngayon hayaan mo kong tagusin ang bagay na dati di ko kayang gawin.
Bye na.
What you doing?
Steamer.
Where you what? Oh, you got plan. Don't say that. Streamer ako?
Steamer.
Steamer. Oh, steamer.
Ganda ng camera ng quality mo. Ah.
Ganda ba? Salamat po.
Ano content mo?
Content ko?
Mm.
Kontento na ako sa'yo.
Simula sa simple na pasulyap-sulyap.
Nakailang ex ka na?
Ex. Isa. Di ko kina-consider yung iba kasi puppy love lang yun.
Marami kang babae, kuya?
Unok ng pet.
Yeah, ganyan din ako eh. Pag mga M U M U na, di, na, di ko na kinoconsider.
Daddy, chill.
Isa lang kinonsider ko. Itong ano, December.
Oh, tapos ako.
Hindi ah. Ba't maghiwalay pa tayo?
Papansin sa'yo.
Ilan ang babae mo?
Isa lang.
Kasalamin na lang ako, ano, kahit gabi. Para ano, para baliw.
Hindi madilim yan.
Para baliw. Baliw sa'yo.
Umabot sa palitan ng mga mensahe.
I love you na kaagad.
Hindi madilim yan. Madilim, no?
Hindi naman. Nakikita ko pa rin yung ano, kagandahan.
Kilig na kilig ako.
Malinaw.
Malinaw.
Malinaw na ano, na makikita tayo.
Future natin.
Kumusta? Kain na? Hello, magandang umaga.
Boy, binabangungot ka, gago.
Ayoko na, di ba? Bagay.
Bagay kayo. Bagay tayo.
Ingat ka, pahinga. Huwag kang masyadong magpupuyat pa.
Ano nickname mo? Tawag sa'yo ng mga followers mo.
Iwana. Iwana.
Ano?
Hindi, hindi tawag sa akin ng mga followers ko yan. Nickname ko yan dito.
Ah.
Mga ka-close ko lang mga nakakasabi nun.
Mga followers.
Iwana.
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 I wanna.
I wanna marry you.
Iwana.
Simula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo.
Hindi. Lala talaga.
Bunga, ano?
Lala talaga nickname ko.
Lala.
Lalambingin ka.
Umabot sa palitan ng mga mensahe.
Uy, uy, sana all.
Ang tigas ng...
Ilang taon ka na? nineteen ka na?
Hmm, ikaw ba?
Magiging matured ka na. Mag-ano pa lang ako? Magto twenty-five. Ikaw, matured ka na ba?
Tingin ko hindi.
Di pa.
Hmm.
Dapat maging matured ka na. Hindi ka na bata. Samahan mo na ako sa pagtanda.
Hindi nag-
Kilig na kilig ako.
Pero tingin ko sa sarili ko, matured na ako. Ang tingin nila sa akin, immature pa. Pero tingin ko, matured na ako. Kasi yung nasasamahan ko lagi, ano, mas nakakatanda sa akin.
Oo, maganda yan.
Gusto ko sumama sa mga matatanda na. Sa mga twenty-five years old.
Dapat.
Kumusta? Kain na? Hello, magandang umaga.
Alam mo ba, feeling ko perfect na ako. Feeling ko lang naman. Pero may kulang pa rin sa akin. Bukod sa'yo.
Ano?
Apelyido mo.
Ingat ka, pahinga. Huwag kang masyadong magpupuyat pa.
Hmm, vlogger ka te.
Ano pangalan mo?
Ashley Lora.
Ashley Nora?
Lora. L O R A.
Ah, Laura apelyido mo.
Yes.
Hindi mo naman sinabi.
Te, picture, te, picture.
Nakita mo na ba ako sa personal?
Picture, te, picture, picture, picture.
Ah, sige, picture. Na-picturean mo na yung future girlfriend mo.
Simula sa simple na pasulyap-sulyap, nagpapapansin sa'yo.
Uy, binabangungot ka, gago.
Te, ganda mo, te, oh.
Salamat.
Swerte naman te ng magiging ano mo.
Anong swerte ng magiging?
B F mo.
Swerte ka.
Umabot sa palitan ng mga mensahe, kilig na kilig ako.
Akala ko ipis. Ipis ko lang pala. Akala talaga niya ipis.
Kala ko nga plywood ka te. Ang flat mo kasi.
Alam mo ba sinabihan niya akong flat? Ang sakit <laughs> nun.
Grabe naman yun. Dapat sa sinabi niyo po sa bata, may pambomba po kayo dyan. <laughs>
Ano ibig sabihin nun?
Para po magkalaman.
Ano ugali niyo?
Hindi, joke lang po ate. Maganda, importante po maganda ka po ate.
Nag-drawing ka? Nagda-drawing ka? Nag-art ka? Mahilig ka sa art? Ah, art. Wow!
Anime.
Kulang na lang dyan, kulay.
Ano po ako, sketching lang, di po ako mahilig sa kulay.
Ah, hindi ka mahilig sa kulay. Ah, sige, ako na lang yung mahilig sa kulay, tapos kulayan ko yung buhay mo.
Babe, nasan ka na ba? Hinihintay na kita. Ayos na lahat, pwede na magala. Umuwi ka na, miss na kita.
Yeah, boy. Ito, nagpa-drawing, nagpa-drawing po kanina yung kaklase ko, ano, mabilisan. Ala pong bura-bura. Mas, mas maganda po yung ano, maganda po yung sketchbook ko pag mukha niyo na po yung nandito.
Ah,
Alam mo ba nakakainis ka? Sino bang nagsabi umalis ka?
Okay.
Saan kumakanta ka po? Parang kumakanta ka po.
Ay, gano'n na ba kaganda yung boses ko? Para sabihin yung kumakanta ako? Hindi ako kumakanta. Hala, naglo-loading ka na! Ano, patay na.
Alam mo ba sa tuwing magkakatitigan tayo, nahihiya ko, ewan kung ba't ganto.
Opo, kaya ka nakikilig ako.
Yo.
Yo.
Vlogger ka po ba?
Vlogger?
Tingin mo.
Vlogger. Ah. Nasa YouTube na kami!
Naglalaro kayo ng M L?
Yes.
Yes.
Talo na? Panalo na?
one v one, one v one go.
Yes.
Panalo ka na sa puso.
Agad akong tinatangay na pamatay mong ngiti. Kaya tinamaan na ganon kadali.
Jowa na ako.
Ilan taon na kayo? Mukhang mababata pa nyo ah.
fourteen, fourteen.
Ah, fourteen. fourteen?
Oy, discrimination.
What a discrimination.
In fairness, ang pupogi nyo. Ano pangalan nyo?
Ano ba?
Ban, ako si Ken Pogi.
Ano na na?
Ken Payoton.
Ikaw, ay, ikaw ano, ano pangalan mo?
Ban, Kingsley Austin.
Ako?
Kingsley Austin.
Yes.
Galing naman ng mga pangalan nyo. Unique.
Yes, unique kasi mga pupogi.
Mga Bisaya kayo, no? Ano sa Bisaya yung ano, buko?
Boko. Lubi. Lubi.
Lubi.
Lubi.
Ah, Bisaya ng buko, lubi.
Oh, Lubi.
Kiss ko, bi.
Kaya isang tawag mo lang ay nandyan agad ako. Kapag kailangan mo ko, nandyan agad ako.
Taas, taas, loyal, loyal.
Mga Bisaya pala kayo. Sige, kausapin niyo ako ng Bisaya.
Ako ra, ako ra bahala.
Sige, sige.
Unsay ganahan nimo mga pagkaon?
Oh.
Wala ka sabot.
Okay.
Um, adobo.
Oh, di ba?
Oh, wala ka sabot.
Okay.
Anong Bisaya ng mahal kita?
Gusto kita.
What did he say?
Oh,
ah! Uy, may gusto kaya? Bata pa yan natin.
Drake, Drake, your version.
This is my alter ego.
Ano mga height nyo?
Mga six lang kami dati.
Ang tatangkad nyo! Six?
Yes. Yung grade twelve, mas matangkad pa tayo sa grade twelve.
five, five, nine or six.
Mas matangkad ako sa kaysa nila. Ano? Ano? Ano pinagsabi mong
Ang lalaki nyo pala.
Kupal, may bangko, oh.
Paano kayo nagkasya sa puso ko?
Oo, seryoso, mas mabilis pa sa alas kwatro. Darating ako pag gusto mo kasama mo.
Ang among ulo, gisunod sa imong heart.
Pero yung naka-white ah, may kamukha kang Koreano.
Oh, tara tiya.
Alam mo yung sa group study?
Jungkook ta eh.
Half Japanese yan, te.
Hindi, Koreano nga. Group study. Panoorin mo yung group study, kamukha kamukha mo. Mukha niya si Gyumin.
Pag naka-long hair siya, kamukha niya si Diong.
Naghahanap kayo ng jowa? Kasi edad niyo?
May jowa na kami tatlo.
Ah, may jowa na kayo.
Oh, kami tatlo, kami tatlo.
<laughs> Oh, ang galing yun. Honest kayo, ah. Honest, ah.
Oh, di kami nanghanap ng babae.
Kuan man yun? Streamer ba? Streamer. Kilala kita sa TikTok.
Get some help.
Ano ginagawa ko sa TikTok?
Naghanap ng mga, alam mo na, ng mga, alam, alam ko na yan, ma.
So, yung mga hinahanap ko, katulad mo.
Kaya isang tawag mo lang ay nandyan agad ako. Kapag kailangan mo ko, nandyan agad ako.
Ito, ito, ito. Ito.
Ay, ay,
Eh, ikaw nandadamay ko po.
Oh.
Kasi ngalan niyo mo.
Ako'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kay haba pa ng kalsada, dito na ba tayo bababa?
Kung ganito na nga ba usapan, kung ito na.
Tumatawa kasi yung nasa likod eh. Tumatawa yung sa likod siya, pakantahin mo.
Streamer to.
Kuya, hindi halata sa'yo mahilig ka sa blue.
Ay, galing mo ah.
Kilala ka namin.
Hilig mo sa blue ah. Ako mahilig ako sa'yo. Charot.
Sa akin wala yung mali siya. Lumapit siya sa akin, mali siya.
Ano?
Sa blue, mahilig ako sa pink.
Sayang, hindi ako naka-pink. Naka-record ka pa. Nare-record mo yung memory natin?
Oo, mamimiss kita eh.
Tensyon malabong makuha ng babaeng unang gabi lang nakita.
Hindi kita binibidyoan.
Ano pangalan mo?
Brian. Angelo. Tadeo.
Streamer ate pre.
Hindi ako streamer, pre.
Oo.
Oh. Bata pa to eh, magsi seventeen pa lang. Ikaw ay twenty-two no?
Ako? Grabe ka makaano sa akin.
Ano ay?
Or nineteen.
Oh,
Baba pa.
seventeen.
Oh, eh, seven.
eighteen.
Nadana sa'yo.
Di ko kilala si Tisha, mas lalo naman si Felicia.
Masaya ka masyado.
Kaya nga, ang ganda mo, gagi.
Hindi, salamat. Ang pogi mo din.
Tigil mo yung paghihinala mo sa diskarte ko na masira.
Tapos inuuto lang ako nun.
That's a lie.
That's a lie.
Oh, streamer talaga pre.
Oh, ano-ano mga page mo ay?
Ano pangalan ko? Follow niyo ako ah.
Oo.
Ikaw naka-blue, follow mo ko ah. Follow your dream ah. Char.
one million ka ni pre.
Kuna kami.
Putang ina.
I told.
Putang ina, pre.
Following.
Thank you.
So,
Kami mo nang binola oh.
Gusto mo bolahin din kita?
Sige, kanina mo pa nga ako binobola eh.
Brian! Mahilig ka sa basketball, no?
Ah. No, arm, wrestling.
Ah, kala ko sa akin. Char.
Oo, oh, sa'yo din, mahilig din ako sa'yo.
Mahal, marami pa ang gustong tuparin. Di lang para sa akin, para sa'yo din.
Gusto ko pang matikman ang mundo.
Tagahugas ng botek.
Tagahugas ng botek.
Tagahugas ng plato ng botek. Bakit? Hindi ka ba nagagandahan sa boses ko?
Maganda nga.
Sa ngayon hayaan mo kong tagusin ang bagay na dati di ko kayang gawin.
Lakas tulog mo. Kumain ka na?
Di mo mabigyan ng agarang singsing. Ituro mo kung saan mo gusto dadalhin.
Mahal mo sarili mo.
Minsan.
Mm. Minsan din, parehas tayo ng minamahal, Char.
Sa akin wala yung mali siya. Lumapit siya sa akin, mali siya.
Ang ganda niya, sasabi sa akin.
Tensyon malabong makuha ng babaeng unang gabi lang nakita.
Ang laki mo na yan!
Patulang kita!
Nag-aaral ka pa?
Di na po. Long story.
Oh, sorry po. Hindi ko ako nag-aaral pa.
Oh, galingan mo.
Inaaral ko kung paano ka mahalin, charot.
Di ko kilala si Tisha, mas lalo naman si Felicia.
Hindi, ako lang.
Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo.
Ano yung mga Facebook niya pala? Ah, Brian. Ano apelyido mo, Brian?
Magpayo.
Ako nga pala si Nora.
Nora.
Magpayo.
Tayo.
Alam mo ba magpayo din ang apelyido ko?
Magpayo daw, hindi naman.
Hindi, nickname ko yan, Grefaldia. Hindi tayo pwede, magpayo din ako eh.
Hindi tayo tropa na lang.
Tropa na. Ngiti ka ng ngiti. Masyado kang masaya. Ilang taon ka na?
seventy.
Ah, bata mo pa pala. Dapat matured ka na, wa. Dapat hindi ka na bata. Samahan mo na ako sa pagtanda.
Hey.
Tigil mo yung paghihinala mo sa diskarte ko na masira.
Pati yung seventeen years old. Joke lang ah.
Seriously?
Kaya mukhang hindi mo pa nakikita yung ano ko ah, yung account ko. Kaya, <laughs> kaya na ako scroll ng scroll dyan ah. Ay, stalk mo ako no.
I G.
Stalker kita ma.
That is so beautiful.
Thank you so much.
Yeah, where you from?
Philippines.
Oh. Nice. Love the Philippines.
Panibagong problema na naman ang dadagdag sa aking buhay.
Thank you. We love you too.
Yeah, I'm from Spain.
Ay, pa. Uy, gagawin! Wait, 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 wait! Hello! Hello!
Ako yon? Yes.
Ako yung nagko-content ng ano, ng OmeTV.
Yes. Hi, kuya. What's your, what is your name?
What is that?
Miss G R.
Alam mo ba yung ano ko, yung nickname ko is Lala?
Hindi po. Wait lang po ate.
<laughs> Saan ka pupunta?
Umaga nung nag-trail kami at tamang Siyempre, kailangan
Hi, kuya. Bakit ka nakatitig sa akin? May mali ba sa akin?
Wala naman.
Aba.
Bisaya ka, J R?
Oo.
May tanong ako sa'yo. Lubi ba ang Bisaya ng buko?
Oo. Oo.
Kiss ko, bi? Charot.
Tagal na panahon na kita balak tanungin. May pag-asa ba kung bakit di pa sagutin?
No! Joke lang, joke lang, joke lang, J R.
Ganda niyo po ate ah.
Salamat, J R.
Ganda niyo po ate ah.
Di mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kita dapat mahalin.
Panibagong problema na naman ang dadagdag sa aking buhay.
Oo na, maganda na ako. Parang ewan to. Kung magkaka-girlfriend ka next, ano, sino yung gusto mong maging jowa?
Ikaw.
Huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako mainipin.
Marlon Roldan.
Ganda nung tao.
I-follow nga
Heart mo yan. Damihan mo ng heart.
Sige ah. Taga saan po kayo?
Taga puso mo.
Marami pa ang gustong tuparin. Di lang para sa akin, para sa'yo din.
Si O A, joke lang. Ano sa Ilocano yung ano, I love you?
Mahal kita.
Ilocano?
Ilocano?
Google mo.
Ay, ayatan ka.
Ha?
Ay, ayatan ka.
Ay, ayatin ka?
Yes.
Ay, ay, ayatin ka.
Ang tagusin, ang bagay na dati di ko kayang gawin.
<laughs> Ano naman yung I love you too?
Ay, ay ayatan kamat lang. Kamo pa dalawa, I love you too. Ganun.
Kumain ka na?
Ayun na, <laughs> yun na yung tanong sa akin. Oo, kumain na ako.
Subuhan mo, tol. Subuhan mo.
five six ka? Matangkad ka pala, malaki ka eh. Paano ka nagkasya sa puso ko?
Di mo mabigyan ng agarang singsing. Ituro mo kung saan mo gusto dadalhin.
Pinapakilig mo ako eh.
Wala nang reply, wala nang response, wala nang musta.
Wow, kilala pa naman kita, idol. Gagi!
Ano pangalan ko?
Idol pa naman ang asawa ko, pushit. Kakagret. Ginigret mo nga si Rachel eh. Nora! <laughs> Idol sa asawa ko mo si Rachel. Happy birthday si Rachel sa twenty-six. Pakigret naman natin, Nora.
Happy birthday, Happy birthday, Rachel!
Happy birthday, Rachel!
Ito iniinom namin, no? Tubig lang.
Hey, sa gilid, ano, Red Horse.
So, we only drink water.
Ikakagalit ba ng Red Horse kapag malakas yung tama ko sa'yo?
I'm gonna kiss you on your forehead. I'm gonna do my best. Don't do your chest. Say yes or gusto kung anong next.
Hindi po masama ang aking ginawa.
I-shoutout mo kami, ano, is Brothers. Natrabaho na kasi ako eh. Mga on-call waiter.
Waiter?
Yeah.
Ooh.
Sir, ako ang magsaserve sa'yo.
Hmm? I-serve mo yung pagmamahal mo sa akin, Char.
Hanggang sa kama-kama bitbit, yayapusin ka ng mahigpit. Kung saan masikip ako'y sisiksik, habang labi mo sinisipsip.
Grabe ka naman, Nora.
So that's all for today, guys, and I hope you guys enjoyed this video. And if you did, give a big thumbs up and don't forget to click the subscribe button and the bell button beside to be notified whenever I upload a new video. Bye bye, see you in my next one. Bye, yours. Favorite letter?
K.
Sa akin, W.
Ano yun? Wowowin? Wowowin?
Hindi! Fav-
Okay, bye.